<laughs> Sir, totoo yung sabi nila, no? If you really want to appreciate something, you have to be away from it for a while. Ngayon, solo ako, and hindi ko kasama parents ko. I kind of miss them. Pero dati, yung lagi sila nag-aaway, gusto ko lang mag-isa. Weird, no?
Totoo, mas pinapahalaga natin mga mahal natin sa buhay pag wala na sila sa tabi natin.
Kaya nga, sir, eh, I look up to you. I know how good of a person you are, and I know you like taking care of me. Sir, may gusto sana ako sabihin sa'yo. I like you. Sir,
Jake, ano sinasabi mo?
gusto kita. Sir, I love you because I know how much you care about me. Sir, if anything good comes out of this situation, it's me finding out the people who understand me. Sir, please.
Jake, Jake, sandali.
Sir!
Ayusin mo nga sarili mo, Jake. Alam mo, Jake. Jake, anong ginagawa mo? Ano ba, Jake? Magbihis ka nga.
Sir, sir.
Dali, magbihis ka!
Sir, sir, I like you, please. And I know you like me too. Sir, please. Sir, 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 I love you so much, sir.
Jake, tama na. Ano ba? Jake. Jake, ano ka ba, Jake? Jake, Jake, ano ka ba?
Sir, I love you so much.
Stop it, Jake!
Mga walang hiya kayong bababoy ninyo! Ang bababoy ninyo dito pa sa bahay ko! Wala ka nang kahihiyan!
It's not what you think.
Bumalik ako dito para makipagkasundo, pero tama ang hinala ko. I loved you, but you never loved me. You don't even respect me. Wala talagang hindi ka na magbabago. Bakla ka talaga.
It's my fault. Wala siya kasalanan.
Jake, umalis ka na. Huwag mo nang palalain ang sitwasyon natin. Umalis ka na.
Aaminin ko sa'yo, Margaret. Nagkaroon ako ng fling, pero hindi kay Jake yun. Hindi ko maintindihan itong nararamdaman ko eh. Pwede ako sa babae, pwede ako sa lalaki. Siguro nga, silahis ako bisexual. Pero Margaret, mahal na mahal kita. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi mapunuan ng pagmamahal mo yung nararamdaman ko eh. Galit na galit ako sa sarili ko.
Pagod na ako, Edward. Let's end this. I don't even know why I believed you in the first place. Hindi mo naman ako pinaglalaban.
Margaret. No.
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 No. Hindi talaga kami para sa isa't isa. Sala sa init, sala sa lamig. Hindi ko alam kung ano talaga ang gusto ni Edward at kung ano ang magpapasaya sa kanya. Pero for now, pipiliin ko muna kung ano ang mas magpapasaya sa akin.